Oh, luto na ang nilagang baka. Kasarap na yung pangulam, lalo na kung pupulutan ay. Isang tulyasing kanin eh. Madami-dami din tao ang makakain na rin. Ay kaya naman yun eh, sinusupot ang kanin eh para ilagay sa cooler. At pag inihanda ay di mainit-init, masarap kainin. Ay mahirap din namang magluto ng kanin sa tulyasi ay. Ay pag ikay hindi marunong, ay piyong masusunaw. O kaya ay mahihilaw. Magaling din na nagluto, ay wala namang katutong-tutong ay. Madaming putahe din ang niluto ay. Ay kita ko'y may kaldereta. Oh, ay may seafoods. Ay, lahok-lahok na eh. May tahong, may alimasag, may pusit, may hipon. Ay talaga namang nung ako'y nagbibideo eh, ay ako'y ginutom ay. Ngali-ngali kong kumuha. Ay isang planggana ang fried chicken. Oh, may chapsoy. Ay saan ka pa? Ay, ang daming handa. Ay, ari ang kinasal. Si Heda at saka si Jerome. Ay, di mamaya dadapitin.
Ganyan nga, eh. Bakit hindi maraming apo?
Sa Dapitan, hindi nawawala ng barikan. Iyong, magmamantikain na naman ang uso. Lalo na't masarap ang pulutan. Lalong sasarap ang barikan pag may videoke. Sa una ay ayaw pa kumanta. Ay pag tinalba na, ay nangangagaw na ng mic at gusto rin kumanta.
Tatlong taon.
Of us can do to you. You never let me down. You turn my life around. The sweetest day I found with you.
Nakikita na konti. Ayan, mga kamag-anak, Michelle Mike. Yan. Yan. Oh, yan. Salamat sa inyo. Ayan, ako, pre, ano kaya yan? Ayan. Yan ay sa Kakaruben, Kuya Arnel. Naku, anong sarap na yan. Oh, yan. Ay, Kuya Ises, kumali din. Ano yung kamag-anak natin sa Barangay Malapad? Para. Salamat, Kuya Ises. Ayan, Konsehal Puje. Aba, Ises. Yan. Yan, si Utoy. Ay, isang Puje. Oh, talagang sumarap na. Sumarap na. Yan ang ating Vice Mayor. Nalalaban. Tara, tara. Ay, Buye, tara, sa Buye, talagang salamat. Salamat. Oh, sarap. Yan. Konsehal Bubo. Yan. Abay, talagang rin ang pahuli ang Konsehal Bigas. Ang sarap. Oh, yan. Salamat, salamat sa inyo. Sa inyo, salamat. Ayan, kay Ruben. Salamat. Salamat. Talagang, kaya yan ang unang taga-munisipyo. Salamat sa inyo. At kayo nag-isa po ang hindi nagpapabaya sa isa sa aming pamilya. Napakasarap. Sis, tuloy lang. Tuloy lang. Tuloy lang. Yan, ako. Salamat, salamat, pare. Yan. Talaga. Yan. Baba, baba. Baba naman. Baba naman. Salamat po. Salamat po. Kay Mayor, salamat po. Mayor ng Taysan. Po. Kay Mayor.
Brad. Brad.